Isa sa tinututukan ng pamahalaan ay ang produksyon ng bigas sa ating bansa. Kaya naman patuloy na gumagawa ang administrasyon ng pamamaraan para lalong mapaunlad ang produksyon nito. Para sa detalye, balitaan mo kami, Fe Ramirez.
Ang 2013 ay itinakdang pambansang taon ng bigas.
Idineklara po nating National Year of Rice ang 2013 upang paghandaan at lalong mapabilis ang pagiging rice self-sufficient ng Pilipinas. Subalit ano pa man pong deklarasyon o proklamasyon ng gawin ng pamahalaan, kung hindi makikilahok ang taong bayan, para sayang lang tayo ng ilang pirasong papel. Anumang programang inilunsad ng gobyerno ay nagbubukal sa mga hinaing at pangangailangan ni Juan de la Cruz. At magtatagumpay lang ito kung handa rin siyang makiambag dito.
Ito ang panahon higit kailanman para kilalanin ang kahalagahan ng palay o bigas sa buhay natin. Ito ang dahilan kung bakit pinag-iibayo ng pamahalaan ang produksyon ng palay sa ilalim ng Agri-Pinoy Rice Program na pangunahin sa Food Staples Self-Sufficiency Program, ang sentro ng patakaran ng bansa tungo sa seguridad sa pagkain. Nilalayo ng programa na mapataas ang produksyon, kita at kakayahang makipagsabayan sa merkado ng ating mga magsasaka. Patingkarin ang mga inisyatibong pang-ekonomiya at mekanismo. At maisulong ang wastong pagkonsumo ng mga pangunahing pagkain. Bakit kailangang pataasin ang produksyon ng bigas at iba pang food staples? Una, mababa lamang ang volume ng bigas na ikinakalakal sa world market. Ang malaking bulto ng nabibili nating bigas ay nanggagaling sa iilang bansa lamang. Pangatlo, patuloy na tumataas ang demand para sa bigas. At pang-apat, malaki ang kinalaman ng pagpapalit-palit ng klima sa mababang produksyon ng palay. Bunga nito, maaaring dumating ang araw na makakaranas tayo ng kakulangan sa butil. May mga paraan para mapataas ang produksyon ng palay sa Pilipinas. Ang mga ito ay tinaguriang interventions sa ilalim ng Agri-Pinoy Rice Program. Para sa Telebisyon ng Bayan, Fe Ramirez.